Andito na ako sa loob ng bahay na nabasa ako. Lakas ng ulan. So, ayan, 3 days na po. Nagsimula nung Monday ng madaling araw hanggang ngayon, Miyerkules na. So, ayan po ang aking alaga. Nasaan na ba? Nasaan na ba siya? Hoy! Bagong palit yung bedsheet ha. Andyan ka ha. Hindi ka pa naliligo. Oh, ayan siya. Lakad tayo sa ano. So, ayan po, hapon na. Lalakad tayo sa maulang panahon. So, ayan po. Wala palang merienda. Alas 3 na ng, ay, alas 2 na ng hapon. Alas 2 na, 3 days na po umuulan. Ayan, may baha doon. Ayan. So, ganito ang sitwasyon dito sa Bulacan. Maghapong umuulan. Ayan. Ayan. Ako kaya nang mag-survey dito sa <laughs> Bulacan. Ako ang ano ngayon, kapitan. Charot. Bye. So, lakad tayo sa maulang panahon. Ayan po, inuulan na tayo ng malakas. Ay, naku. Ito ang Bermudahan na inuulan na ano. Sa ayan po, doon banda, ilog yun. Oo, ilog. So ayan, malakas na po. Mapalakas na palakas ang ulan. Ayan. Okay, lakad muna tayo ng konti. Walang merienda tinda. Ayan, meriendahan yan sa hapon yung blue, yung mga naka-blue na yan. So, walang tinda, balik tayo. So, pinakita ko lang sa inyo yung baha, nabahang Bermudahan. Balik tayo doon sa pinanggalingan. Oo. Ayan o, malakas na ulan. Balik na tayo. Ayan ang ulan, malakas na. Okay. Na po tayo ulit sa bahay. Ayan, ang lakas ng ulan, oh. Oh, diba? Ayan, lumakas na siya. So hanggang dito na lang nagtatapos ang ating video. Thank you so much.